Ngayong taong dalawang libo't dalawampu't lima, ilang mahahalagang personalidad sa industriya ng pelikula, musika, at telebisyon ang pumanaw, na nag-iwan ng malalim na lungkot sa mga tagahanga at kapwa-artista. Ang kanilang kontribusyon sa sining at kultura ng Pilipinas ay patuloy na mananatiling inspirasyon sa mga susunod na henerasyon. Ang bidyong ito ay nagpapakita ng pagpanaw ng mga kinikilalang aktres sa Pilipinas sa taong dalawampu dalawampu't lima. Una, Gloria Romero pumanaw noong Enero dalawampu't lima sa edad na siyamnapu't isa. Si Gloria Romero, ang kinikilalang Queen of Philippine Cinema, ay isa sa pinakamatagal at pinakagalang na aktres sa bansa. Nagsimula siya noong dekada kwarenta sa pelikulang Liwayway ng Kalayaan at lumabas sa mahigit dalawang daan at limampung pelikula at palabas sa telebisyon. Kilala siya sa mga pelikulang Dalagang Ilocana, Tanging Yaman, Magnifico, at Rainbow Sunset, kung saan ipinamalas niya ang husay sa drama at pagganap. Tumanggap siya ng mga parangal gaya ng FAMAS Best Actress at Gawad Urian Lifetime Achievement Award. Sa kabila ng tagumpay, nanatili siyang mapagkumbaba at inspirasyon sa maraming artista. Sa huling mga taon niya, bihira na siyang lumabas sa telebisyon, ngunit patuloy na minahal ng publiko. Pumanaw siya noong ikadalawamput lima ng Enero, dalawang libo't dalawampu't lima, sa edad na siyamnapu't isa. Ayon sa pamilya, siya ay mapayapang yumao. Wala mang malinaw na ibinunyag na sanhi ng kamatayan, pinaniniwalaang dala ito ng katandaan. Ang kanyang legasya ay mananatiling buhay sa kasaysayan ng pelikulang Pilipino, isang huwaran ng kagandahan, talento, at dedikasyon sa sining na bumago sa takbo ng industriya sa loob ng mahigit pitong dekada. Matutina ay pumanaw sa edad na pitungput walo noong Pebrero labing-apat. Si Matutina ay isa sa pinakapinagkakatiwalaang komedyante sa pelikula at telebisyon. Bago pumasok sa showbiz, siya ay radio talent na kilala sa kanyang natatanging boses, matinis at may halong tawa, na kalaunan ay naging tatak ng kanyang karera. Sumikat siya bilang si Matutina, ang kasambahay ni Dona Delila, Deli Atay-Atayan, sa sikat na sitcom na John and Marsha, kasama sina Dolphy at Nida Blanca. Ang kanyang simpleng kilos at natural na pagpapatawa ang nagbigay saya sa milyon-milyong Pilipino tuwing Sabado ng gabi. Bukod sa sitcoms, lumabas din siya sa mga pelikulang Ang Tatay Kong Nanay, Dancing Master dalawa, at At Your Service, Matutina. Halos limang dekada siyang naging bahagi ng industriya at tinaguriang ina ng mga katulong roles sa telebisyon. Sa kabila ng katanyagan, nanatili siyang mapagkumbaba at malapit sa mga kasamahan sa showbiz. Delia Razon ay pumanaw sa edad na siyamnapu't apat noong Marso labing-apat. Si Delia Razon, ipinanganak na Lucy May Enriquez Reyes, ay isa sa mga unang bituin ng Zib Pictures noong dekada apatnapu.
Nadiskubre siya ni Dona Sisang, Narcisa Delen, at binigyan ng pangalang Delia Razon na kalaunay naging simbolo ng kagandahan at husay sa pag-arte. Lumabas siya sa mga klasikong pelikula gaya ng Rodrigo de Villa, Luksang Tagumpay, Lapu-Lapu, at Prinsipe Tenoso, kung saan ipinakita niya ang kakaibang galing sa drama at period films. Noong isang libo siyam na daan at limampu't pito, ginawaran siya ng FAMAS Best Actress para sa Luksang Tagumpay, at tumanggap din ng Lifetime Achievement Award noong dalawang libo at siyam. Sa kanyang animnapung taon sa showbiz, naging inspirasyon siya sa maraming artista, kabilang ang kanyang apong si Carla Abellana. Sa labas ng kamera, kilala si Delia bilang mapagmahal na ina at lola, na palaging nagbibigay payo tungkol sa kababaang loob at dedikasyon sa trabaho. Pumanaw siya noong ikalabinlima ng Marso, dalawang libo't dalawampu't lima, sa edad na siyamnapu't apat. Hindi inilabas sa publiko ang tiyak na sanhi ng kanyang pagkamatay, ngunit ayon sa pamilya, siya ay payapang namahinga. Sa kanyang pagpanaw, tuluyang natuldukan ang isang gintong panahon ng pelikulang Pilipino, ngunit mananatiling buhay ang kanyang sining sa alaala ng bawat Pilipinong manonood. Gold Dagal ay pumanaw noong Marso labing-anim sa edad na tatlumpu't walo sa pagkamatay sa pamamamaril. Si Gold Dagal ay isang batang komedyanteng Pilipino na sumikat sa larangan ng stand-up comedy dahil sa kanyang matapang na mga biro at social commentary. Nagsimula siya noong dalawang libo't labing pito bilang isang open mic performer hanggang sa makilala sa mga comedy bar at online platforms. Siya rin ang nagtatag ng Comedy Roast Battles L I, isang paligsahan ng mga komedyante kung saan ginagamit ang talino at tapang sa pagpapatawa. Kilala si Gold sa pagiging prangka, madalas niyang tinatalakay ang relihiyon, politika, at mga isyong panlipunan, dahilan upang umani siya ng respeto at kontrobersya sa parehong panahon. Marami ang humanga sa kanyang layuning gamitin ang komedya bilang instrumento ng katotohanan at pagbibigay boses sa kabataan. Ngunit sa kasamaang palad, noong ikalabing-anim ng Marso, dalawang libo't dalawampu't lima, habang naghahanda para sa isang gig sa Angeles City, Pampanga, siya ay pinagbabaril ng tatlong hindi pa nakikilalang lalaki. Naitakbo siya sa ospital ngunit pumanaw matapos ang siyam na oras na pakikipaglaban para sa buhay. Ayon sa ulat, ilang beses siyang nagka-cardiac arrest bago tuluyang bawian ng buhay. Maraming naniniwala na may kaugnayan ang insidente sa kanyang mga mapangahas na biro. Sa kanyang pagpanaw, naulila ng Philippine comedy scene ang isang tinig ng katotohanan at tapang. Pilita Corrales ay pumanaw sa edad na walumpu't pito noong Abril labindalawa. Si Pilita Corrales, tinaguriang Asia's Queen of Songs, ay isa sa pinakamatagumpay at pinakagalang na mga awit sa kasaysayan ng I E. Ipinanganak siya sa Cebu noong ikasyam ng Agosto, isang libo siyam na raan tatlumpu't pito.
At nagsimula sa musika matapos manalo sa mga amateur singing contests noong kabataan. Noong dekada limampu, nagtungo siya sa Australia kung saan siya unang sumikat sa palabas na An Evening with Pilita, dahilan upang kilalanin siya bilang unang Pilipinang nagkaroon ng sariling T V show sa ibang bansa. Pagbalik niya sa Pilipinas, naging recording artist siya ng Villa Records at sumikat sa mga awiting Million Thanks to You, Kapantay ay Langit, at Dahil Sa'yo. Kilala siya sa kanyang klasikong awit, eleganteng tindig, at pagyuko tuwing tatanggap ng palakpak. Bukod sa pagkanta, naging artista rin siya sa pelikula at telebisyon, at ginampanan ang papel na hurado sa Philippine Idol at Your Face Sounds Familiar. Pumanaw siya noong ikalabing dalawa ng Abril, dalawang libo't dalawampu't lima, sa edad na walumpu't pito, matapos ang ilang taong pakikipaglaban sa mga komplikasyong medikal dulot ng katandaan. Sa kanyang pag-alis, naulila ng E A ang isang tinig na umabot sa buong Asya, at nagtaguyod ng dangal ng musikang Pilipino sa buong mundo. Haji Alejandro pumanaw noong Abril twenty sa edad na pitumpu. Si Haji Alejandro, kilala bilang The Original Kilabot ng mga kolehiya, ay isa sa mga pinakatanyag na mga awit ng dekada pitumpu at walumpu sa Pilipinas. Ipinanganak siya noong ikasyam ng Marso, isang libo siyam na raan at limampu't apat sa Alaminos, Pangasinan. Nagsimula ang kanyang karera bilang isa sa mga unang miyembro ng circus band, kung saan niya nakasama si Basil Valdez at iba pang E S Icons. Sa kalaunan, nagsimula siyang mag-solo at sumikat sa mga kantang Kay Ganda ng Ating Musika, Panakip Butas, Nakapagtataka, at May Minamahal. Siya rin ang kinatawan ng Pilipinas sa unang Metropop Song Festival, kung saan nanalo ang kantang Kay Ganda ng Ating Musika ni Ryan Cayabyab, isang makasaysayang sandali para sa musikang Pilipino. Bukod sa pag-awit, sumabak din siya sa pag-arte at produksyon, at naging inspirasyon ng mga kabataan noon dahil sa kanyang charisma at boses. Sa mga huling taon ng kanyang buhay, bihira na siyang makita sa entablado, ngunit nanatiling aktibo sa mga charity events at musika. Pumanaw siya noong ikadalawamput isa ng Abril, dalawang libo't dalawampu't lima, sa edad na pitumpu. Ayon sa ulat, siya ay sumailalim sa gamutan dahil sa komplikasyon sa puso bago siya bawian ng buhay. Iniwan niya ang isang pamana ng musika at romansa na patuloy na pinakikinggan ng bawat Pilipino. Jiggly Caliente. Si Jiggly Caliente, ipinanganak na Bianca Castro Arabejo, ay isang Pilipina-American drag queen, mang-awit, at aktres na unang nakilala sa buong mundo sa pamamagitan ng reality show na RuPaul's Drag Race Season four noong dalawang libo't labindalawa.
Ipinanganak siya sa Laguna, Pilipinas noong ikadalawamput siyam ng Nobyembre, isang libo siyam na raan at walumpu, at lumaki sa New York matapos manirahan doon kasama ang kanyang pamilya. Bago sumikat, nagtrabaho siya bilang caregiver at performer sa mga bar, kung saan hinasa ang kanyang talento sa pagpe-perform. Sa RuPaul's Drag Race, nakilala siya dahil sa kanyang karisma, tapang, at pagiging totoo sa kanyang pinagmulan bilang isang transwoman at Pilipina. Lumabas din siya sa RuPaul's Drag Race, All-Star Season six at sa seryeng Pose, kung saan gumanap siya bilang Veronica. Bilang mang-aawit, naglabas siya ng mga kantang Fuego at I Am Everything na nagbigay inspirasyon sa Baitilis Panandang Pandagdag Community. Sa kabila ng tagumpay, dumaan siya sa matinding depresyon at mga isyong pangkalusugan dahil sa pressure ng industriya. Pumanaw siya noong ikadalawamput pito ng Abril, dalawang libo't dalawampu't lima, sa edad na apatnapu't apat, dahil sa komplikasyon sa puso. Sa kanyang pagpanaw, nagluksa ang komunidad ng drag at Laitiris Panandang Pandagdag sa pagkawala ng isang matapang at mapagmahal na artista. Red Sternberg. Si Red Sternberg ay isang aktor at dating heartthrob noong dekada nobenta na nakilala sa teen-oriented show na Re. Thank God It's Sabado. Ipinanganak siya noong dekada pitumpu at nagsimula sa showbiz bilang isa sa mga pinaka-in-demand na batang aktor ng E D Network. Kasama niya noon sina Bobby Andrews, Angelo De Leon, at Michael Flores. Dahil sa kanyang boy next door charm at natural na karisma, mabilis siyang sumikat at naging paboritong leading man sa mga teleserye at pelikulang pangkabataan. Lumabas siya sa mga pelikulang Silaw, Sumigaw Ka Hanggang Gusto Mo at Tag-ulan Ngayon. Matapos ang kasikatan, pansamantala siyang lumayo sa showbiz upang magtayo ng negosyo at magtrabaho sa ibang bansa. Sa mga panayam, inamin niyang mas pinili niyang mamuhay ng tahimik kasama ang kanyang pamilya. Gayunman, nanatili siyang konektado sa kanyang mga kaibigan sa industriya at paminsan-minsan ay lumalabas sa mga reunion specials ng May. Noong ikadalawamput pito ng Mayo, dalawang libo't dalawampu't lima, pumanaw si Red Sternberg sa edad na limampu, ayon sa mga ulat ng kanyang pamilya. Hindi detalyado ang sanhi ng kanyang pagpanaw, ngunit ayon sa mga kaibigan, nagkaroon siya ng komplikasyon sa kalusugan. Ang kanyang alaala ay nananatiling bahagi ng ginintuang panahon ng kabataang teleserye sa Pilipinas. Si Ricky Davao, ipinanganak na Frederick Charles Abiera Davao noong ikatatlumpu ng Mayo, isang libo siyam na raan animnapu't isa, ay isa sa mga pinakagalang na aktor at direktor sa industriya ng pelikula at telebisyon sa Pilipinas. Anak siya ng veteranong aktor na si Charlie Davao, kaya't hindi nakapagtataka na maaga niyang minahal ang mundo ng sining. Nagsimula siya bilang mananayaw sa Vicor Crowd noong dekada setenta bago tuluyang nakilala sa pag-arte.
Lumabas siya sa mahigit isandaan na pelikula at serye, kabilang ang Saranggola, Pangako Sa'yo, Mula sa Puso, at Darna. Ang kanyang pagganap sa Saranggola ang nagbigay sa kanya ng Gawad Urian Best Actor, isang patunay ng kanyang kahusayan sa drama. Bukod sa pag-arte, nagturo at nagdirect din siya ng mga palabas sa telebisyon na naging inspirasyon sa mga batang aktor. Sa kabila ng kanyang tagumpay, nanatiling mapagkumbaba si Ricky at mas pinili ang tahimik na buhay kasama ang kanyang mga anak. Noong unang araw ng Mayo, dalawang libo't dalawampu't lima, siya ay pumanaw sa edad na animnapu't tatlo dahil sa komplikasyon ng cancer. Ang kanyang pagpanaw ay nagdulot ng matinding dalamhati sa industriya ng showbiz, ngunit ang kanyang pamana sa sining ay mananatiling buhay sa puso ng mga Pilipino. Amay Bisaya. Si Amay Bisaya, na ang tunay na pangalan ay Melencio Magat, ay isang komedyanteng Pilipino na nakilala sa kanyang makulit na personalidad at natatanging estilo ng pagpapatawa gamit ang malakas na Bisayang accent. Ipinanganak siya noong dekada singkwenta sa Cebu at nagsimula bilang stage comedian bago tuluyang napasok sa telebisyon at pelikula. Sumikat siya noong dekada otsenta at nobenta dahil sa kanyang mga palabas sa Goin' Bananas, Home Along da Riles, at iba't ibang comedy films kung saan madalas siyang gumanap bilang kaibigan ng bida o nakakatawang sidekick. Bagaman madalas siyang patawanin ng mga tao, kilala rin si Amay bilang isang mapagbigay na tao na tumutulong sa mga kababayan niyang Bisaya sa Maynila. Lumabas siya sa ilang pelikula ni Dolphy at ni Vic Sotto at nakilala bilang isa sa mga true comedians ng kanyang panahon. Sa mga huling taon niya, nagkaroon siya ng mga problema sa kalusugan at hirap sa paghinga dahil sa sakit sa puso. Pumanaw siya noong ikadalawamput lima ng Mayo, dalawang libo't dalawampu't lima, sa edad na pitumpu't lima. Ang kanyang pagpanaw ay nag-iwan ng malaking puwang sa mundo ng komedya, ngunit patuloy siyang maaalala bilang isa sa mga pinakamasayahing Bisaya sa showbiz.